So, nandito ako ngayon guys sa China Embassy para kumolekta, kolektahin yung aking passport. So, good luck sa akin kung magagrant, magagrant yung visa ko. Watch nyo na lang later. Ayan yung pila para sa collection. Eto ngayon, nakuha ko na yung ano ko, passport ko. So, approve ang visa ko. Congratulations sa akin. Kahit ang tagal-tagal ng, kahit ang tagal-tagal guys ng pagpila ko, worth it naman. So, pwede na ako ulit mag-stay na longer sa China. So, ayan na guys, pauwi na kami ng aking tatay. Sobrang happy kasi granted ang visa ko. Kahit sobrang tagal at bulok ang sistema ng mga ano dito, okay pa rin. Okay lang naman. At least worth it na naghintay dahil granted na. So, pwede na ulit ako mag-stay sa China ng matagalan. Hi guys, so ngayon after ng uh, after ko pumunta sa Chinese Embassy, dumiretso na kami dito sa Disenyo Pandi para kumuha, kunin yung gown na gagamitin sa kasal. So, medyo nagkakaproblema ng konti dahil sa mga sizes at sobrang haba daw. Si Mother Earth, ang mother, nag, nagre-reklamo. So, kaya kailangan namin maghintay dito. Kami na lang, kami na lang yata customer dito. Mga bata naiinip na rin. So, yun nga pala, eksena kanina sa Chinese Embassy. Hindi ako gaano makapag-film kanina kasi uh, inaantabayanan ko yung numbers. Gawa ng pagka na kaligtaan, uh, ano ba tawag? Nakalagpas na yung number na nakuha ko. Yun, hindi na ulit ako makakabalik. So, kaya konti lang ang na-film ko kanina. So, yun nga, eksena kanina sa Chinese Embassy. Uh, medyo mahaba, mahaba ang pila at nakakagutom. Talaga kailangan mong pumunta na sobrang aga para lang kumuha ng number.
Tapos, yun, may mga iba, may mga denied kasi kulang sa papel. So, ang tip lang sa Chinese Embassy, kahit hindi ka naman mag, mag-agency, basta kompleto ang papeles na ipepresent mo, nandun lang naman din sa website nila. Kung halimbawa na nag-a-apply kayo as a tourist, andun lahat yung susundan yung papeles na, na requirements. So, hindi yun, kahit hindi yun na kailanganin ng agency para dan. Kasi ako, uh, ako na mismo yung naglalakad para sa para sa mga para sa visa ko. So, yun nga guys. Yun lang ang tip ko. Pero kung talagang tinatamad kayo, pwede rin naman kayo gumamit ng agency. Yun nga lang, mas malaki babayaran yung kumpara sa ikaw na mismo ang maglalakad.